Hello guys!
One, two, three.
Alan, amazed lang ako dito kasi matagal na akong di nakabisita dito sa third floor, ay dito sa labas. Yan, may nakita kami mga bird's nest. Ayan, at nakita namin sa loob guys. Merong siguro eight yan na itlog po ng bird. Ayan, di ko lang kung nakita sa camera. And then, meron pa po dito dalawang nest. Yan po, isa, dalawang nest. At meron pa po siyang laman. Ayan po, nakikita ko meron po siya. Ayan, para kumulo ang camera.
Kita ng camera.
Then, meron pa rin po doon. Ayun. Meron pa doon. And then, dito pa. Meron din dito. See? Tada! Oh, yan lang. One, two, three birds nest here in one
Hindi natin. Saan ang butas?
plant. Ayan, oh, may, may, may egg wala. Oh, yan. One, two, three. And meron pa here. Look at that. You see? Amazing lang kasi nakabuo sila dito ng, ng nest nila. Tagal na akong di nakapunta dito. And here, meron pa silang ginagawa dito, oh. Hmm. Lagyan niya <laughs> dito. Kala ko si daddy nito or sila. Kung sila kasi may na ano. Hmm, see, wala lang, wala siyang laman.
No egg.
No egg.
Yeah.
So, comment kayo dyan guys, bakit kaya maraming <laughs> bird's nest dito sa third floor namin? Actually, dito sa labas, sa terrace, wala masyadong pumupunta dito. Actually, dito lang kasi sa, dito lang sa, sa sala. Naga-movie, pero dito wala masyadong pumupunta. Yan, bakit kaya guys, nagtat-, nagtataka ako bakit maraming bird's nest dito. Ano kaya meaning niyan? Ano pangitain? <laughs>
Another one.
Bye!